One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre excited tayo ngayong araw na to dahil ang dami ng eksena at ganap na nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry. At isa na nga dito, syempre, ang Miss International Queen kung saan tapos na ang kanilang pageant today. <laughs> So ngayon ang coronation night, syempre inaasahan natin na magiging maganda ang resulta ng laban dito ni Ann Patricia Lorenzo Diaz para sa kanyang laban sa Miss International Queen. So tignan natin mamaya kung ano ang mararating ng pambato ng Pilipinas. So ayan, nahuhusgahan na. Kaya yung mga nagtataas ng kilay sa kanya dyan, mm, sige lang, magtaas kayo ng kilay hanggat gusto ninyo. Pero ayan na nga, bubulaga na sa atin lahat kung ano ang magiging resulta sa laban ni Ann Patricia Lorenzo. Maraming nagsasabi na, oh, may El Tocuyo yan. Ay nako, good luck, <laughs> di ba? Good luck doon sa mga feelingera na nagsasabi na may El Tocuyo ang Ann Patricia Lorenzo. Feeling ko, hindi. Mali kayo. So, yon. Kasi lumaban at lumalaban ang Ann Patricia Lorenzo. At nakikita naman ninyo ang ganda-ganda ng, ng pambato natin. Tapos binabash lang natin dahil hindi lang napadala ang gusto ninyo. Nakakaloka kayo. Dapat ano, support-support tayo. Yun yung mahirap eh, no? Kay Kurt, hindi lang naglakad ng maayos, galit. <laughs> Di ba? Diyos ko, napaka-demanding ngayon ng mga Filipino fans pagdating sa pageantry. Hindi ko alam kung bakit. Oho. Mas nagalit sila. Sabi nila hindi daw mananalo si Kurt. Sabi nila hindi daw mananalo si Ann. Hindi na lang natin sila suportahan at tignan kung ano ang magiging resulta, di ba? Sana at the end of the story, nandoon pa rin tayo, back up tayo sa kanila. Nasa likod nila tayo para kung ano man yung mangyari, andito tayo na nakasuporta pa rin sa pambato natin. Di ba? Sus ko, nakakaloka. Pero ito mas nakakaloka. Price ng Miss Universe inirelease na yesterday at bukas na nga ang simula ng bilihan ng mga ticket. Mm-hmm.
So ano daw ang masasabi ko sa presyo? Ginto. <laughs> Sobrang mahal, grabe. Yung first V I P nila, umabot na ng eighty-nine thousand pesos. Grabe sa eighty-nine thousand pesos ha, na nagpe-presyo ng fifty thousand baht. Diyos ko, syempre nakakaloka, ang laki. And then, yung sumunod ay seventy-one thousand, sumunod ay sixty-four thousand, sumunod ay fifty-four thousand, sumunod ay fifty-five thousand, sumunod ay seventeen thousand. Siguro naman maraming bibili dito sa thirteen thousand at lalo na dito sa eight thousand at six thousand pesos. Pero napakalayo na ng pwesto na yan. <laughs> So, yon. Nakakaloka yung presyo ng Miss Universe. I know Miss Universe is Miss Universe, pero disagree ako doon sa presyo na inire-release nila na sobrang mahal. Parang feeling ko, grabe no, one hundred thousand plus. Kulang-kulang one hundred thousand para makanood ka ng Miss Universe kung gusto mo sa harapan ka nakaupo. Diyos ko, nakakaloka. Tumbling ako dun. <laughs> Diyos ko, sumakit yung ulo ko. Anyway, so, syempre, naiintindihan ko sa kabilang banda na iba na talaga ang Miss Universe. Sa seventy-four years old. At, ayun, gano'n na talaga siya kaginto. Pero sana yung presyo niya, ano din talaga, yung pasok ba sa, sa budget nun lahat? Yung tipong nag-i-enjoy tayo. Para kasing hindi makatarungan yung gagastos ka ng eighty-nine thousand or eight, ano, magkano ba? eighty-nine thousand for or one hundred thousand para sa Miss Universe, di ba? Yung parang isang baksak para sa isang gabi or sa isang oras na show or dalawang oras na show na papanoorin mo. So, yon. So, ang akin, siguro, mm-hmm, dapat yung price niya, ano, makatarungan. <laughs> Yung tipong, siguro pinakamahal na yung thirty thousand pesos. Mga tipong ganon. Mahal na yon, V I P na dapat yon. Hindi naman yung parang umabot na siya na kulang-kulang one hundred thousand. Diyos ko Lord, ang sakit sa bangs. Anyway, kung may pera ka at milyonarya ka, barya lang sa'yo ang eighty-nine thousand, go, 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 go! Suportahan natin. Pero kung hindi mo naman kaya, eh baka naman kaya mong bumili ng six thousand. Kaya lang medyo malayo na nga lang yon, but at least nandoon ka, pasok ka sa banga, di ba? Diyos ko, nakakaloka. But laban lang dahil naniniwala naman ako na ang, ang Miss Universe ay bibigyan tayo ng isang magandang, magandang, magandang bonggang-bonggang production. At naniniwala ako na natatangkilikin yan dahil maraming baliw sa Miss Universe, so, di ba? Maraming naluloka sa Miss Universe, kumbaga. So, Kung may pera, buy. Kung wala, manood sa T V. Ganon, ganon na lang, no? Para walang ano, wala tayong reklamo. Kung kaya mong bumili, bili. Punta ng Thailand. Pero kung hindi mo naman kaya bumili, ay manahimik na lang tayo sa bahay. <laughs> Di ba? Diyos ko. Basta, isave ninyo yung money ninyo sa iba pang ano, pagkagastusan ninyo na mas importante. Pero, uh, kung kaya naman ninyo at may budget naman kayo dyan, go, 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 go lang. Di ba? Diyos ko, parang nakakaloka yung presyo. Pero tulad nga na sinabi ko, siguro mga thirty thousand na yun na yung pinakamahal. Parang magaang sa bulsa ng mga ilang mga manonood. Pero yung one hundred thousand para sa V I P, ay nako, tapos yung V I P seat nila, ang laki nung nasasakupan. Ay nako, nakakaloka. At laban lang, tignan natin. Aha. Kung ako bibili dyan, siguro okay na ako doon sa thirteen thousand. <laughs> Charot. Oo, to eight thousand to six thousand, mga ganon. Kasi parang magaang, magaang sa bulsa. Yung ano, yung thirteen thousand, parang maganda yung pwesto niya sa gitna, yung dalawang gitna, maganda yan. And tignan natin, laban lang Philippines, oh, di ba? At para naman sa sumunod na chika, eto nga, syempre mamaya na ang kabugan ng International Queen, di ba? So, ang malalakas na kandidata from Asia, Laos, Philippines, Malaysia, Vietnam. Anong chika mo dito, Mama Sam? Bakit wala si Thailand? Totoo, nakita ko yung performance. Sa performance, yes, magaling at palaban ang Laos, Philippines, Malaysia, and Vietnam. So, idagdag na rin natin si Thailand kasi si Thailand talaga sobrang sexy at sobrang ganda niya talaga in person. Sobrang humble din. Gusto ko yung presensya niya at wala naman akong masabi sa kagandahan niya, di ba? So, yun. So, tignan natin kung sino ang makakarating sa kanila sa dulo ng competition. But for me, nakikita ko na palaban talaga yung apat na kandidatang to, Laos, Philippines, Malaysia, and Vietnam, na parang feeling ko isa sa kanila ay makakarating sa dulo ng competition. And then, ayun nga. So, tinatanong nila sa akin, sabi ganon, Mama Sam, tingin mo, si Philippines ay aabot ba sa dulo ng competition? Ah, depende. <laughs> Uh-huh. Depende sa ipapakita niyang galawan. Depende sa, sa performance na gagawin niya. Depende sa makakalaban niya, kung sino ba ba yung malakas. Pero umaasa ako na sana makarating siya sa top six, makarating siya sa top three. Or kahit hindi manalo, siguro pwede na sa akin second runner-up, di ba? Kasi nung si, ano, si Kenneth Marcelino nag-first runner-up. So si Ann, okay lang sa akin na mag-second runner-up siya or Dumating pa hanggang sa dulo. Tapos, pwede din sa akin na si Kurt ang mag-title. <laughs> O, di ba? Ang saya lang. Anyway, so good luck, di ba? Good luck kay Ann Patricia Lorenzo, and I hope na sana talaga ay makuha niya ang inaasam niya dito sa competition ng Miss International Queen, o, di ba? So doon naman sa mga nagsasabi may El Tocuyo siya, hmm? Nako, kayo talaga, pinangunahan na ninyo yung tao. Lumalaban po. Paano tayo suswertehin kung puro negatibo? At lagi niyong tandaan kung sino yung binababa ninyo, yun yung tinataas ng Diyos. Naniniwala ako dyan. At para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng U S A, very strong para sa corona ng Miss International Queen. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Yes, yung presensya niya talaga, pak! Grabe, sobrang loud ng taong to. Yung kumbaga parang yung energy niya talagang mataas, yung presensya niya talagang winner. So parang feeling ko siya talaga ang magta-title dito mamaya. Mm-hmm. Pero masusurprise ako pag hindi nanalo yan at may iba silang nakuhang uh, candidates. So tingnan natin kung si U S A nga ba ang mag-uuwi ng corona ng Miss International Queen. But ngayon pa lang, good luck. O, di ba? So parang feeling ko siya yan. And then para naman sa sumunod na chika, eto nga, sabing ganon, si Veena, Veena, si Veena ng Miss Universe Thailand, umaarangkada ang beauty. So tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang napipisil na manalo ng Miss Universe? To be honest, maraming kalaban na malalakas, maraming kalaban na magaganda at mas deserve oh, more than kay Veena. Pero si Veena kasi, parang feeling ko, ano na siya dyan eh, fulfilled na yung dream niya na maging Miss Universe Thailand. Kasi di ba yun naman talaga yung nilalaban niya na maging Miss Universe Thailand. So pagdating sa Miss Universe, it's another story. Depende na yan kay Veena kung ano talaga yung target niya at kung paano niya kukunin yung target niya. Pero tulad nga ng sinabi ko, marami siyang makakabangga na dyan. Hindi naman to, uh, hindi nila kayang manipulate, man, ano, manipulating yung result, <laughs> di ba? Kumbaga, kailangan ibigay talaga nila yung galing nila dito sa competition. So, doon sa ano, sa Miss Universe, feeling ko, may laban sila pero hindi ko nakikita na mananalo. And exciting to para kay Veena kasi dito natin malalaman kung ano nga ba ang mararating ng isang Veena para sa competition talaga ng Miss Universe. Yung kumbaga kung ano yung pinaglalaban niya noon, eto na yon. Kumbaga magkakaroon na ng justice na parang tingnan nga natin kung kaya niyang manalo, di ba? But looking forward ako sa mga gagawin niyang pasabog at eksena. And then of course, I'm so excited for her journey. Kasi syempre, kumbaga, history siya eh. Titignan mo kung ano nga ba ang mararating At saan nga ba tutungo yung journey niya bilang kandidata ng Miss Universe, di ba? It's the same Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo, it's the history para sa atin. History siya sa Pilipinas na talagang yung bago niya makuha yung Universe crown, marami siyang pinagdaanan. Hindi to yung straight na parang ayun, nakuha na. Parang ma- maala Pia Wurtzbach ba? Sana gamitin nila yung inspirasyon para sa kanilang laban sa Miss Universe na mas maging matapang pa sila kasi hindi naging madali para sa kanila ang pagkuha ng corona sa national pageant eh. Marami silang beses nag-try, maraming beses na pinagdaanan talaga nila yung, yung momento, di ba? Tapos ngayon na nandiyan na, sana wag nilang pakawalaan, di ba? Wag nilang pakawalan yung, yung dream nila na matupad. Aha. So yun, ayun lang yung akin. Ayun yung sanang maging hawak ni Ahtisa Manalo sa pangarap niya. Kumbaga parang nandito na ako eh, ilalaban ko to. Wag siya masyadong mag-focus doon sa parang, ah, sige na, okay na to, laban na tayo. At the end of the story, nakuha ko naman na yung title. Sana ando doon siya sa goal niya na, no, I wanted to be a Miss Universe. Kasi yun yung gusto ng tao sa kanya. Kaya nga naniniwala sa kanya eh. So, kaya nga inilalaban siya eh. Dahil yung paniniwala ng sambayanang Pilipino ay kayang tong manalo. Kasi nga may ganda, may talino. So, go, go, go. Di ba? So, yun. So, malalaman natin yan. Konting-konti na lang. Mm-hmm. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Emma Tiglao, lalarga na sa Miss Grand. Yes, next week na nga ang starting ng mga arrive ng mga kandidata dito sa labanan ng Miss Grand International. At isa nga sa mga inaabangan talaga natin ang pagkikipagpukpukan sa eksena ng isang Emma Tiglao. Yes. Maraming mag- nagsasabi na magba-back to back tayo dito. Pero tignan natin kasi syempre iba yung laro ng Miss Grand. Mm-hmm. So I hope na prepared talaga ang Emma Tiglao. Naniniwala ako na may laban ng Emma Tiglao. Naniniwala ako na malakas ang magiging laban ng Pilipinas. Nandoon ako sa part na yon. And then, let's see. Ayoko lang kasi mag-expect na parang yes, back to back kami hanggat hindi pa nagsisimula ang pukpukan. So pag nagsimula na at nakita na natin lahat sila, doon na magkakaalaman kung sino nga ba ang tatanghalin dito Miss Grand. O, di ba? So madali lang naman mahuli yan eh. So tignan natin. Basta wish all the best para kay Emma Tiglao. Naniniwala ako kay Emma Tiglao na kakayanin niya to. Malakas ang laban ng Emma Tiglao sa kompetisyon ng Miss Grand. Di ba? Ay nako, Diyos ko, exciting to. Pero ito ang mas exciting. Aha. Sabing ganon. Miss World twenty twenty-four na si Christina nanganak na.
Anong chika ko dito? Naloka ako. Parang siyam na buwan na ba yun? Parang nung nakaraan binabalita lang, buntis siya ng tatlong buwan. So, ibig sabihin, reigning queen siya ng Miss World ay buntis na talaga siya. Oo. So, yan. Ibig sabihin, may laman na talaga yung tiyan niya na matagal na. Baka nga nagputong to ng corona, ano na, five months na yung ano. Kasi parang ilang buwan na bang, ano, reyna si, ano, reyna si Oppo. May, uh, may, may siyam na buwan na ba? <laughs> Nakakaloka, nawindang ako. Nanganak na agad. Parang kailan lang malaki, ano, parang feeling ko four months, three months, di ba? two months, ganon. Tapos ngayon, nanganak na. So, ibig sabihin, four months na or five, nasa five months na yung tiyan ni, ano, ni Christina na nagputong siya ng corona, iniipit lang. Di ba? So, yun, nakakaloka. Tapos, yung sinabi na nila, biglang lumaki na ng todo at ayun na, <laughs> nanganak na nga <laughs> pag, pagkaraan ng ilang buwan. <laughs> Nakakaloka. So, nasupresa ako kasi parang ine-expect ko, manganganak siya by November pa. November, December, mga ganon. Kasi di ba parang kaka-announce lang na buntis siya. Pero, dahil nanganak na siya, so ibig sabihin may mga hindi lang isang buwan na pregnant siya o dalawang buwan, kundi umabot na siguro ng limang buwan <laughs> or apat na buwan bago siya magputong ng corona. So, ibig sabihin, reigning queen siya, pregnant siya. <laughs> Pero hindi naman na yan bago ngayon kasi 'di ba sa Miss Universe nga okay nga lang na may anak, okay lang din na buntis, okay lang din na pregnant ka, na sumali. So, as long na safe. Uh-huh. So, yun. Pero syempre, sa Miss World, kung noon yan, dethrone ka. <laughs> Di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka. Anyway, congratulations. And then, of course, happy naman tayo para sa kanya. Dahil syempre, iba pa rin ang regalo ng pagiging isang ina, di ba? So, congratulations. At least, di ba? Nanay na siya. <laughs> O, tayo hindi. <laughs> Charot. So, yun. So, wala akong masabi kundi congratulations. Nabigla ako. <laughs> Ayun. Anyway, good luck sa kanila at good luck kay Ann Patricia Lorenzo Diaz na lumalaban dito sa Miss uh, International Queen. And then, of course, good luck din kay Ahtisa Manalo. Malapit na siya pumunta dito sa Thailand. Ay, nako, ayan na. So, makikita ko siya. Pag nakita ko siya, malalaman ko kung ano talaga ang laban niya kay Vina. <laughs> O, di ba? Naging hurado. Anyway, good luck. So, yon. So, sa inyo lahat, anong masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan chika natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Ano pang hinihintay ninyo dyan? Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell To more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.